What's up guys? Pakita ko sa inyo yung aking trabaho dito sa South Korea. Dito ako sa factory ng mga plastic. Oh, pasok tayo ng lights on. Ito yung mga ginagawa namin yan. Sinusunog. Lagyan ng ganito. Kasi yung mga machine na yan, marami yan. Hmm. Ito yung machine natin. Ito yung sa akin. Saan natin? On. On. Lights on. Yan yung plat. Ito yung plat. Papasok dito. Tapos susunugin dito. Sunugin. So di pa mainit. Kita ko sa inyo paano. Ito naman yung takip. Sukatan niya. seventy-five yung diameter niya. So pakita ko sa inyo. Ito. So guys, sunugin natin guys. So, pasok dito. Hindi pa gaano mainit yung makina. Makina natin hindi pa mainit. Hindi pa mainit. It takes time to... So hindi pa mainit. Tapos masunog dito. Dito na ilalagay. Papasok. Dito papasok. Oh. So, ang takip yun. Yan guys, ganito. Yan, susunugin natin. Pag bumaba na to, sunog na yan, dumikit na yan. Hello, hello. Gawa natin. Hello. Natin, hello natin. So, ganito na siya. One more. Guys, oh. Tatakpan to. Yan naman.